Morning guys, so andito tayo ngayon sa Mahanakhon Skywalk. So ito ang pinakamataas na building sa buong Thailand. So nandito tayo sa seventy-eighth floor. So kanina, diyan kami oh, diyan oh, yan, kita mo? Glass walk yan. So unang-una nakakapanginig. <clears throat> Nanginginig yung tuhod ko kasi syempre glass siya, tas ang bab- nasa baba sobrang andun na yung mga iba't ibang building, kagaya niyang mga nasa paligid. 'Di ba? Makikita mo. So ito yung mga tao, mga turista din sila. So <clears throat> uh, ba't ko ba ginagawa ang video na to? Kasi gusto ko malaman mo na totoo yung mga sinasabi ko na habang kaya mo, habang bata ka, habang kaya mo naman gawin na mas bilisan mo na maabot yung mga dreams mo sa buhay, gawin mo. Alam mo bakit? <clears throat> Ibang level kapag bata ka pa, naabot mo na yung mga pangarap mo. Ibang level kapag bata ka pa, yung mga gusto mong gawin sa buhay, yung mga, mga gusto mo, yung mga, mga hilig mo, yung mga wants mo, hindi mo na kailangang hilingin sa mga magulang mo, hindi mo na kailangan magtampo sa magulang mo dahil hindi binibigay. Kasi bakit? Ikaw mismo ay nagagawa mo na, makukuha mo ng ikaw lang. <clears throat> Tama? So, <clears throat> ayun, uh, gusto ko lang malaman mo na alam ko na kaya mo. Alam ko na sobrang kaya mo maabot, sobrang kaya mo makuha yung mga gusto mo as long as siseryosohin mo, as long as gagawin mo, as long as uh, bibira ka talaga, hahataw ka talaga, talagang mag-commit ka talaga sa mga pangarap mo. Kaya lagi mong tatandaan, yung mga masasarap na experience, magagandang experience, yung mga masasarap na buhay, ma-experience lang yon kapag may pera ka. So, <clears throat> anong gagawin mo ngayon? Kailangan mo ngayon na humataw, magkaroon ka dapat ng maraming pera. Kasi yung mga itong bagay, hindi mo to mai-experience ng wala kang pera. Alright? So, hindi ko sinasabing sambahin natin yung pera, hindi ko sinasabing nagmumukha tayong pera, pero hindi mo magagawa yung mga bagay-bagay hanggat wala ka. Alright? So, lagi kong sinasabi guys, uh, learn the business ASAP, gawin mo siya habang, habang, habang malakas ka, habang bata ka, ibigay mo, itodo mo kasi yung mga bagay na gusto mo ma-experience sa buhay, mas magagawa mo siya, mas ma-enjoy mo na bata ka pa. Alright? So, ayun lang naman. Thank you so much. Kita-kits sa Tugatog ng Tagumpay. God bless. Sarap dito.